Yan. Experience to experience. Sa testing, testing. Pwede ba testing? Oo, oh, testing, testing. Ah, okay. Sa three, sa three. Okay, one, two, three. yan? Ice cream. Ice cream. Chamba lang ito eh, chamba. talaga. Ano dyan yung pwede? Bilog lang lahat. Bilog lahat. Ito, pwede to. Pwede yan. lang. <laughs> oh, piso lang. <laughs> Thank you, tay. Ay, okay lang. <laughs> Nanalo ko. Ay, ito pa, nalalo ko. <laughs> Ay, oh. ah, Ayun na. Ayun <laughs> na. Sinubukan ko lang. <laughs>